Hinikayat ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang mga business leaders sa Singapore na tulungan ang Pilipinas lalo na sa pagpapalakas ng renewable energy. Ayon kay Pangulong Marcos, daan din yan upang mas mabili o makapasok sa bansa ang mas maraming investments. Si Kenneth Paciente sa detalye.
Sa pagdalo ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa tenth Asia Summit sa Singapore, hinimok niya ang Singaporean business community na mamuhunan sa bansa, partikular sa renewable energy sa Pilipinas. Ibinida ng Pangulo na maaari nang magkaroon ng one hundred percent equity ang mga investor sa exploration, development at utilization ng energy sources sa Pilipinas gaya ng solar, wind at hydropower. Ayon sa punong ehekutibo, mapabibilis ng investment ang target ng bansa na makamit ang pangmatagalan nitong climate target. Hinikayat din niya ang mga business leader sa Singapore na maging bahagi ng Pilipinas sa pagpapalakas ng renewable energy upang mas makapagbigay ng malinis at murang energy supply. Kasunod nito, binigyang diin ng Pangulo ang mga hakbang ng bansa upang mapababa ang singil sa kuryente, dahilan para maituring bilang investment hub ng Singapore businesses ang Pilipinas. Naniniwala rin ang Pangulo na mas titibay pa ang relasyon ng Pilipinas at Singapore lalo't hanggang ngayon wala pang naging anumang isyu ang dalawang bansa. Kailangan lang anyang matukoy ang mga oportunidad at magkasundo kung paano ito maipatutupad. Ipinunto rin ng punong ehekutibo na malaking bahagi ang Singapore pagdating sa ekonomiya ng bansa bilang pinakamalaking source ng foreign direct investment. Ang Singapore ang panglima sa mga top destination ng iba't ibang produkto ng Pilipinas. Kenneth Paciente para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.